Hi guys! Ayan, naggisa pala ako ng tinolang manok guys. Ayan, mayroon na siyang bawang. Ginisa ko yung bawang at saka luya. Ayan. Ang aming ulam ngayong umaga. Ang sarap kasi yung tinolang manok. Lagyan natin ng konting asin para masunog ang asin ba. Uh, may kalasa yung laman. Ang bango. Lagyan natin ng tubig para may sabaw. Para makalami-lami tayo ng higop. Tsaka mayroon tayong tanglad. Mamaya na ito pagka medyo luto na. Tsaka mayroon tayong dahon sili. Ayan. Tsaka dahon sibuyas. Ang sarap. Diba? Sarap ng aming ulam ngayon. Kumukulo na guys. Lagay ko na ang tanglad. Ayan. Mamaya na yung dahonan pag lutong-luto na. Takpan muna natin.